Unang lumabas sa blind item hanggang sa kumpirmado na nga ang hiwalayan ni Kyline at Kobe. Hindi makapaniwala ang mga fans dahil sweet na sweet ang dalawa simula inanunsyo ang pagiging couple. Kaya affected din ang mga nagmamahal na supporters dahil hindi maganda ang naging breakup ng dalawa. Sa kabila ng naglalabasang statement, naging maingay ang kabilang panig ngunit si Kyline ay nanatiling tahimik. Silence nga lang ang naging reaction nito. Tinatanggihan niyang magpa-interview o magbigay ng kahit anong komento. Kaya mas marami pa ang humanga sa ganitong attitude na pinakita ni Kyline. Sabi ng iba, mas okay daw na tahimik na lang at hayaan nang humupa ang issue dahil ramdam naman ang kanyang pinagdaraanan ng mga taong nagmamahal sa kanya kahit hindi ito magsalita. Napakadisente at dapat daw tularan ng ganitong ugali ni Kyline. Unbothered queen nga ang bansag sa kanya ng mga fans. At hindi lang Gen Z kundi maging elders ay bumilib dito dahil marunong na raw i-handle ang sariling problema kahit gaano pa ito kasakit. Sa ngayon ay tuloy-tuloy ang blessing sa career ni Kyline. Sa kabila ng heartbreak ay maraming dumarating na projects. Sa bagong post nito sa social media ay kasalukuyang nag-unwind at mas makakabuti nga ito para mapalitan ng relaxation ng pinagdaan ng stress. Hindi man ngayon at hindi man agad na may dumating na love life para kay Kyline, sana raw ang susunod ay pang-husband material at aalagaan ang kanyang puso.